Ah, ito nawala rito, saan nyo napapansin? Sige po, shout out nyo. Kay Papansin T V. Ah,
Shout out din to Sarap-sarap nyo guys! Diba, masarap din.
oo naman talaga, masarap. Thank you, ha.
Ay. So, yan mga guys, so good morning. So nandito tayo sa kay Diwata, no. So medyo ginutom na yung mga team vlogger.
Yun.
So dito kain muna kami. So pagkatapos ng update namin kay Diwata, so kakain muna tayo ng Pares Overload, no?
Oh, Pares Overload.
Ayan. So kasama natin si Combo Team Vlog. So nandun sa kabilang lamesa natin mga grupo natin.
Tony Vlog, guys. Oo.
So hindi natin makakuha na ng ano kasi.
Sa dosing balding ganyan, ah, uh, mga ilang kilo yan?
Oh, shout out sa asawa mo, boss.
Si Sir Jomari.
Wala ka asawa. Oh.
Oh, single sa mga naghahanap dyan.
Oh, shout out mo na, i-shout out mo na mga ano, yung aasawahin mo pa lang.
Ayun. <laughs>
<laughs> Aasawahin mo pa lang.
Oh, di ba?
Oh, yung available diyan, oh.
Oh.
Yung available ka rin, di ba? Ba, mananawagan ka, pre. Oh, paki-shout out mo yung ano. So, <laughs> ang gulo, sandali lang. Hey, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa ano, no? Sa dito tayo sa sa Sinit mga guys, kung saan yung parisan po ni Diwata, no? So nga pala, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, lalo lalo po sa mga O F W from Canada po. So lalo po sa mga ka, uh, kapwa natin vlogger sa Canada, sa uh, sa Jeddah, so Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo lahat. So lalo-lalo sa mga O F W na mga seaman, shoutout po sa inyo lahat. So mga guys, samahan nyo ako at yung araw na tong linggo na to, pero update natin yung so update pwesto ni ni Diwata. So kumustahin natin kung mayroon pa bang kumakain dito sa pwesto niya sa dating talagang dinadayo ang kainan niya noon. So kumustahin natin ng pwesto na ngayon kung marami pa bang kumakain dito sa Pares. Kung kumustahin natin kung kung mayroon pa bang kumakain o kung marami pa ba. So samahan niyo ako mga guys, Diwata ng Pares Overload. So samahan niyo ako. So let's go! Ito na tayo sa area kung saan po yung, yung location dito sa mga guys. So ito po yung kaganapan dito sa araw ng linggo to mga guys. So November seventeen. So nandito tayo sa area kung kukumustahin naman natin yung anong kalagayan na po ang kainan ng Diwata po dito sa area na to. Kung marami pa bang kumakain. So ito na naman ano po sa mga sa mga ano natin, no. So yan, at puntahan natin, gamitan natin.
So medyo talagang ano na mga guys. So nandito ka vlogger natin, no. Ay, shout out naman yung mga ano, Joey Washington, yung sa dating kakasama natin dati dito sa talagang talagang ano mo talaga, sulit mo talaga si kay Diwata, no? Hanggang ngayon dito ka pa rin, no? Oh, shout out po sa mga subscriber ni Joel Washington, sa mga kasama natin ka-vlogger natin nung unang update natin. So yung mga itong mga kasama natin vlogger, no? So shout out po sa iyo, mga kainan ni boss. Okay, salamat boss ha. Okay. Dito po sa ito po yung area na to kung saan to yung mga sabaw mga guys. Ito po yung mga ano nila sa mga kanin. So dito de diretso diretso na tayo, no. So dapat tayo rito sa mga sa mga ulam na mga ano, ito po yung ulam nila. 'Yon sa mga ganito. So ganun pa rin ang presyo nito. Magkano ang presyo nito? one thirty. So only rice na rin po 'yon. Okay, so mga ito na po yung one thirty sa mga price nito. So ito po yung ano, one thirty, so unlimited na rice na rin ito mga. So mayroon pa tayo dito pong ito madam, ate, magkano po ito dito sa isang pagis po? Ito, magkano po to? four hundred ninety-nine. So ilang pwede nang pwede mapapakinabang diyan? Tatlong tao. So yung mga ito pala yon doon sa mga yon doon sa mga presyuhan po mga guys. So dito po yung mga bagong mga recipe ni Madam Diwata, no? Yan, yan sa mga presyohan dito po sa mga about mga pagkain niya. Sa mga mayroon na rin iba't iba't mga ano nila rito sa, mga, sa ito. Yan dito sa mga pagkain, no? So mayroon po tayo dito. So binabanggit nila yung mga ano nila, yun, sa mga ori na dito. Yan. Kaya ano magkano presyo naman ito?
one forty po, sir.
one forty. So yan, so yung mga ano ba yung pagbigkas yan? Check. Ano ba yan? Ano bang bigkas nito?
Ah, fried chicken.
Fried chicken. So one hundred
Chicken, forty po.
one hundred forty-four. So yan.
Four lang. Four. one hundred forty.
Ah, one hundred forty lang po mga guys. So dito. So only rice na rin yun. Okay, so mga itong recipe ni Diwata dito sa mga pagkain nila, ano? Yan. So yan dito.
May.
Yan, so medyo hindi kumpara natin sa anong araw talaga mga guys, yung kasagsagan ni Diwata, no, sa napaka-super. So medyo ngayon naka ano na. Ito.
Okay, ano naman si Kuya? Ano, hindi mo naubos, sayang rin naman, ano? Aba, oo, pero ano naman si Kuya, oh.
Yan.
Dahil hindi man naubos,
Sila si ma'am, talagang dinadayo rin nila si ma'am, oh.
pero sulit talaga.
Sayang ka mamaya, hindi kami nakapag-discount.
Ah, hindi, talagang discounted na yan.
Yan.
Kaya, ingat ingat po ha. Thank you, thank you. Sa Papansin T V po.
So di pagkatapos mo sa area na yun, so dito. So ito na po yung
Huwag kayo ganyan.
Ayun. Ayun.
Magtatanong po kayo? Ay, kakagat na po. Ano po, masarap po. Like, <laughs> otherworldly. Hindi matitikman sa iba.
Thank you po ah. Ayan kayo.
Ah, rito na wala rito. Sige po. Shout out nyo. Papansin dito. Ah,
Shout out zero to eight chicken sarap-sarap nyo guys. Kayo dito, masarap din.
oo naman talaga, masarap naman. Thank you ha.
Saan galing ba yan, sir? Saan galing ganyan? Saan galing? Saan galing ba ganyan?
Yo?
Saan galing kayo?
Ah, Taguig.
Ah, taga-Taguig, okay. Taga-Taguig. So, paki ano na lang, paki-share na lang ako sa inyo, ah.
Ano yan, stickers?
Ah, apat. Ah, lima. Ah, salamat, ah. Para makita yung video na rin. Alright, salamat.
Powerful. Ibig sabihin sa dosing balding ganyan, ah, uh, mga ilang kilo yan ang bawat ganito?
Ano yan? Hindi ko alam sir, pero yung bilang niyan, mga nasa forty plus piraso.
So, magkano order?
forty plus.
Magkano?
Sa times twelve na lang, sa ten na lang, four hundred na lang, yung dose pa.
Iba pa oh, iba pa yung ano.
Aba, ang dami pa pala nito.
Magkano order niyan?
one forty.
One four.
forty with rice.
Tapos with rice, and oh, oh, yan ang kagandahan. Oh.
Hmm.
Ah,
Ay, nag-aalala sa'yo.
imbitahin mo, lalong-lalo na saan sa Davao?
Sa Davao, yung
Ah?
Malaki kasi ang Davao.
Siya, siya?
Ay nga araw na mga
Dede.
Uh, so, ano mga content niyo po?
Ano lang dito sa
Ah, dito lang.
Dito, dito lang sa inyo.
tapos yung mga content namin, mga pagkain natin.
Oo.
Oh, Sunny Vlog mga kabas. So, paki-subscribe po rito. Ah, paki-support na niyo po, paki-follow niyo po yung Facebook nila po mga guys. Sunny Vlog.
Sunny Vlog T V.
Okay.
ha? Para, ito naman, anong ano ito, kuya?
Ingredients.
Anong ingredients mo ito?
Ano yan? Ah, chili oil.
Sus.
Sea oil, tapos sinaluan ng sili.
Chili oil yan, niluto yan. Ano?
Ah, nilu niluluto.
Talagang nabibili na talagang ganyan na.
Hindi, sa kanila lang ito.
Hindi, nil- tinatadtad namin yan, tapos niluluto yan.
Minimix na lang. Okay.
Niluluto.
Mantika, o chili oil.
Tapos ito naman,
So, yan, yan, yan. Yan, yan, yan.
Garlic, bawang yan.
garlic.
Bawang.
Ano rin ito?
Pang ano, hindi, binibili namin naka-plastic.
Dinikdik, dinikdik, nilo.
Nabibili na talaga.
Ah, naka-plastic na tala.
Yari na.
Tapos
Sige boss, sige boss.
Ito naman, onion
ito naman, yung
Yan, yan, yan.
ring.
sibuyas, onion, ring.
Ring.
Ah,
Kayo na lang gumagawa niyan.
Oh, iniiwan niya. Ayun, oh.
ah inihiwa-hiwa na.
Okay, okay, okay. Alright. So, ito pa boss. Ano to boss?
Ay, ito, isa rin yan, isa.
Ganun pa rin yun.
Oo, eh, isa lang
Oh.
Bali, isang ano
yan pag ano.
So, ilang, ilang pong rekado po?
ito. Oh.
Mga ano po, tatlo.
Kuya, kuya, halika ito ulit tayo na no, no? Kaso mainit eh.
Ayan, sa mga abad na ano.
Ayun.
Sarap yun, ulo.
Yan si kuya. Ito, kuya.
Sa mga rekado pa.
Kumusta naman? Ito pala si kuya eh.
Paki-subscribe na rin itong ating mga ka-vlogger natin si Joel Washington.
Ah.
Pila muna tayo, kakain muna tayo mga guys. So, dito tayo sa mga ano. Ha? Ah, sa dito tayo tayo kung kung pag kinulang kayo ng sabaw, dito tayo mga sabaw, no?
Oh.
Yan dito so mga pagka oh.
Bigyan natin sticker yung mga friend natin.
Oh. Yan sa mga bat
Sir, baka may shoutout kayo, sir, sa mga lugar ninyo.
sa mga kanin. Yan dito.
Lalo na ngayon, no? Saan ba?
Ah. Uh, shout out tag Muntinlupa.
Muntinlupa. Muntinlupa.
Stay kayo rito? Stay? Stay kayo. Ayan sa mga trabador ni Diwata, no?
Yan, shoutout sa inyo, sir. Ano pangalan natin, sir?
Oh, shout out sa asawa mo, boss.
Si Sir Joe Marie.
Wala ka asawa. Oh.
Oh, single sa mga naghahanap dyan.
Oh, shout out mo na, i-shout out mo na mga ano, yung aasawahin mo pa lang.
Ayun. <laughs>
<laughs> Aasawahin mo pa lang.
Oh, di ba?
Oh, yung available diyan, oh.
Oh.
Yung available ka rin, di ba? Ba, mananawagan ka, pre. Oh, paki-shout out mo yung ano. So, <laughs> ang gulo, sandali lang. So, ito, ito, ito dito ka dito, dito kumuha.
Mahihain si kuya. Ay, si sir. May...
Eh, shout out mo natin yung ano, yung kung sino yung mga babae mga available diyan.
Yan.
Kasi mayroon dito mga trabahador ni Diwata ay available din siya. So, man, shout out mo, pre. Yung sino may mga available ng babae diyan.
Opo.
Na nandito naman, nandito ka, available ka rin, no? <laughs> Alright, so pipila tayo rito.
Okay, okay, sir. Thank you. Okay.
Ayan.
Salamat, ha. Salamat po.
So madam, parang tinitarget mo yung mga gwapo talaga. Gwapo naman ako, ah.
Thanks, ha.
Sabi ko,
Baka dito ka na makakita ng mga
<laughs>
ibalot ko.
Oo.
Sabi niya sa mukha niya, oh.
ano mo dyan, sir. <laughs> Oh, shout out sa mga single
Sabi niya sa mukha,
Uy, hindi tayo, ipipila dyan.
dyan.
Yan.
pipila pa ba tayo?
Yan.
Hindi, Tony Vlog, shout out sa mga single dyan na mga girls, oh.
Siyempre. Ha? Oh, siyempre. So mga guys, so shout out po sa mga mga ano natin, mga viewers niyo, no?
<laughs> Oh.
Siyempre, kung sino mga available diyan.
Oh. Oo, oh, oh.
Nandito si ano, ka-available din na ano, naghanap ng collab team, no?
Ha? <laughs>
So ano pangalan mo, pre?
Shout out dyan, sir, ah.
Ah, pre? Jomar.
Joe Marie.
So ilang taon na, pre? thirty-four.
Uy, sakto na yun, Tony Vlog.
Hmm.
Pwede nang ano.
Panoorin mo yung video niyo to, pre, para hanapan ka niya.
Oh, ayun na.
<laughs> Ayan.
Sabaw, kaya naman ako ng sabaw. Paano ko pwede ba?
Punta, kumakain na.
Sabi ko, oh, kukuha ko mamaya,
Ayan.
Oh.
Ayan.
babalikan ko. Sabi nila, pwede ko, babalikan ko.
Tara, pila tayo.
Doon na sana eh. Ewan ko lang kung ano eh.
So dito naman sa one to one thirty. So dito tayo sa Pares.
Ano to, may kanin?
Oh my God, yan, under rice. Under rice pa rin yun, di ba? Okay, so, so Pares na lang ako.
So, dyan ko. Pares din ako.
Oh, Pares na lang. So bigyan mo kami ng Pares.
Ah,
Ah, doon, bibido mo na. So kung pupunta man tayo sa counter, so para bibigyan tayo ng, ano ba ibibigay?
ano tawag nito? Um, Pares overload.
Pares overload. Anong pare, anong tawag doon?
Ano?
Ticket ba yun? Ticket?
Hindi ko alam kung ticket ba eh. <laughs> Pambarko.
<laughs> Ano sa?
Oo.
So, saan ba tayo ba kukuha ng ticket?
Ay, dito po.
Ah, dito din kukuha ng ticket, pre.
Diyan ba, diyan ba? Oh, sige, go.
Ayan, ticket.
Sinihan natin.
Ayan, kuha tayo dito.
<laughs>
So mga guys, so kung pipila kayo, nagutom kayo rito.
Oh.
So pupunta dito ta kayo.
Oo, pag
Oh.
Ah.
nakapila po kayo ng
Oh.
Ah.
order, dito na po yung bayad.
Dito na magkukuha ng ticket para mabigyan kami ng ticket.
Babayad po.
Ayan.
Ah, sasabihin lang po kung ano yung in-order.
Anong gusto niyo po? Oo,
Mm, okay.
Ano yun, Tony?
bibigyan po kayo ng po.
So ano, uh, ayun, stop.
Oh, yun, no?
So ano na kami yung Pares, Pares.
Oh, one twenty po yung pare.
Pares overload.
Ilan?
Ah, tigisa kami.
Tag-isa kayo.
So i-charge mo lang kay madam.
Ah.
Madam.
Madam mo di Diwata.
Oh!
So ayan, ang, ba ang bibili natin sa ano Pares Overload, no.
Para hindi mawala yung money mo.
So ang babayaran natin one hundred twenty.
Ito po yung supply nyo, eighty po.
So Pasko na lang to, babalikan niyo si Diwata para ililibre kayo mga pagkain dito.
Opo, sige po.
Oo, oo, oo. Akin.
Okay, sa'yo.
Ayan.
Oh, sa akin naman, guys.
So may may, may ticket na tayo, no?
Oh, yan.
So pipila tayo ito, may Oh, so madam, Madam Diwata, dito kami kumain kami sa mga ano ah, pagkatapos update namin.
Opo, yan po yung, yan po yung pare.
So Pasko, babalikan na yung nakabalot.
<laughs> Oh.
Sir, doon po kukuha yung ano.
Oh. Oh, ano ba pinuntahan rito? Ba, dapat pumunta ka rito kumain, hindi mag-update.
Oh, yan. Ito na nga, oh. Ano yan? Yan yung ano, Andy.
So, siyempre titikman.
Oh, di ba, sir?
Ayan.
Oh, yan oh.
Uh, paki-subscribe, paki ano, follow na rin yung mga page nito mga si Joey Washington.
Ah, si Sir Joey Washington, guys. Yo.
Te, shout out mo na dyan, te. Oh.
Ay, yan na dito.
Ah, shout out, oh. Ay, hindi ito ba?
Oh, dito 'yon.
Ayan.
Bibigay natin kay ma'am.
Ah.
Ay, ito lang.
Okay.
Ito, sa namin lang yan to.
Tubig yan, tubig.
Tubig?
Oh.
Hindi na pwede guys dyan. Paano naging tubig no?
Dun, dun.
<laughs>
Ayan na, ayan na.
Halika, good for two to three person.
Ayan.
Halika.
Okay. Oh, shout out si kay ate, oh.
Oh, shout out dyan.
Okay.
Oh, idol ah.
<laughs> Ayan, so dito tayo pipila naman tayo rin.
Pupunta rito ng babae pag ginanap ka doon.
Ayan, dito.
Sigurado, galing sa amin ni Tony Vlog yun.
Ayan, dito sa pagpila ng kanin, dito tayo sa mga pogi dito.
<laughs>
So mga babae dyan, mga available, nandito si boss ha. Available to, single din to. Wala kayong problema dito.
Oo, hindi ka na mag-ano, no?
Oh, huwag kayong maghanap ng mga obligasyon dito, available si boss oh.
Oo. Wala na.
Single na single to. thirty? thirty-four? Oh, thirty-four years old oh.
Tataba, tataba ka dito, idol, no?
Oh, yan.
Tataba mo papangasawa mo dito.
Oh, walang obligasyon to.
Ah, pera sa Tataba.
Yung salam, ano, doon tayo. Sa tubig naman tayo, pre.
Saan tayo?
Ah.
Dako tayo sa kutsara.
So pagkatapos ng kutsara mga guys, nandun na tayo mga pagkain natin.
Kutsara team.
Mayroon na tayo ng mga uh, Pares Overload. So may ka-rice na po tayo. Mayroon na tayo kutsara. Mayroon tayo. Dapo naman tayo rito sa mga soft drinks.
O yan, soft drinks na lang.
Pero yung soft drinks, hindi unlimited to.
Hindi ba?
Oo.
<laughs>
May, ay no, hindi no.
Hindi. Hindi.
Hindi.
O yan, idol, shout out yan sa'yo, ah.
Yan. Uh, shout out po. So dito tayo sa soft drinks.
Oy, shout out sa friend natin, oh.
So dito tayo pila. So para mabigyan tayo ng soft drinks.
Oh, yun ang friend natin dito. Oh, soft drinks.
Yan.
Sprite ba yan, idol?
So sa halagang sa halagang one hundred
seven up. Oh, Pepsi lang daw, oh. Oh, Pepsi, Pepsi tayo.
ay spray ay ano sa yan sa okay.
Lalagay ko lang.
Okay.
Oh, kalalagay mo lang.
So sa halagang one hundred twenty no, may libre ka ng sabaw, may libre ka ng
Salamat, salamat, salamat. Oh. Oh.
Soft drink.
Soft drinks.
soft drinks.
So,
Solved na yan.
Alright.
saan ka pa? Solve na.
Yan, dapo naman tayo sa hanap naman tayo ng upuan pagkatapos ng pila ng pagkain. So pupunta tayo sa mga lamesa. Ay. So yan mga guys, so good morning. So nandito tayo sa kay Diwata, no.
Oh.
So medyo ginutom na yung mga team vlogger.
Ayun.
So dito kain muna kami. So pagkatapos ng update namin kay Diwata, so kakain muna tayo ng Pares Overload, no.
Ayan, oh. Oh, Pares Overload.
So ayan. So kasama natin si Combo Team Vlog. So nandun sa kabilang lamesa natin mga grupo natin.
Tony Vlog, guys. Oo.
So hindi natin makakuha lang ng ano kasi ano yan.
May bayad kasi sampo pag kinukunan kasi pag kinukunan may bayad sampo.
Oh, may bayad. Ah, may bayad ba?
Oo.
Ganun.
Dito, dito lang tayo.
Dito na lang kami guys, kakain na lang kami. Baw.
So sa halagang mga ano mga guys, so one hundred twenty no?
Oh, one hundred twenty.
So one hundred twenty mga yung mga laman ng yan. Sa halagang one hundred twenty.
Yan.
So under rice na, so may libre pa ng soft drinks yan.
Mm-hmm. Dito ka na, no?
Pag kayo ginutom, pumunta kayo dito. <laughs>
<laughs>
Dito muna kami pa ha. Ah.
Ginutom si Tony Vlog. Oh, kain na na. Baka mapuno. Wala na ako pang extra.
Oo nga pala.
Mamaya natin yun.